Sa post po ni Vice Mayor, nakita ko po kasi po yung page po niya is nakapollow po kami.
Pina, ano ako ng anak kong teacher, pinaregister, nagulat ako. Natawagan ako kagad. Eh, ngayon, tinawagan ako ng mga tauhan ng mga munisipyo na pumunta nga daw ako dito ng September twenty, one P M
Ay, masaya! Kasi hindi ako naniniwala doon eh. Nagulat ako, tinawagan ako. Tuwan-tuwa ako, sabi ko, ay, pinansin pala yung ano ko, yung apply ko. Kaya sabi ko, ah, totoo pala.
Mas malinaw na ipaliwanag po yung, yung mga tanong namin. Tapos mas naintindihan din po namin.
<laughs> Mas naintindihan ko nga po kaysa po nung unang nagpaano po ako sa ibang attorney. Kay ma'am po kasi lahat ng details inaano niya po talaga. Pati kung saan ka po pupuntang office, kung kanino ka po pwedeng lumapit na maiaayos agad.
Oo, maganda siyang magpaliwanag, mahinahon. Tapos, kung hindi ko maintindihan, gumawa pa siya ng scratch na para lalo niya akong, lalo ko raw siyang maintindihan na sinulat niya lahat ng lalakarin ko.
Malaking malaki po kasi halos po lahat ang nagiging problema eh tungkol sa usaping lupa. Hindi lang sa lupa, sa maraming case na hindi nila alam kung lalaban ba sila o mananahimik na lang sila. Ngayon, nung nagkaroon si Ate Vice Mayor ng ganitong programa, maraming nabuhayan, maraming naging masaya at naging interested na magtanong at magpunta para magkaroon ng solusyon yung problema nila.
Kami po ay nagpapasalamat din po kay Attorney Imee. Napakaganda po ng kanyang projects.
Thank you po, attorney, dahil po sa inyo, ano, marami po kayong natutulungan na katulad po namin na nagwa-wonder pa rin po sa mga batas.
Kay Vice po, maraming salamat po dito sa programa niya na to kasi po malaking tulong po kasi naliwanagan po kami sa mga tanong po namin na talagang attorney lang din po yung pwedeng makasagot.
Uh, malaking pasasalamat ko po sa kanila. Taos puso ako nagpapasalamat.